Guys, nandito tayo sa Japan Surplus Recycle. So, kadalasan alam ng mga Filipino to dito sa Japan. Karamihan dito sila bumibili. Pati ako. Mga recycle or surplus na mga gamit. Kompleto dyan, guys. Appliance, musical instruments nandyan lahat. Computers, laptops nandyan. So, tingnan natin sa loob, guys, ha. Tara. Ito guys, itong mga gitara na to, mga branded to, guys. Pero kung makikita mo yung mga tag price niya, mura lang kung mabibili. Mga good pa lahat yan, kaya lang medyo may luma na, may pagkaluma na siya. Pero kung lilinisin mo naman yan, masyado pang ano yan guys, masyado pang maganda yan para i-display. Ayan o, pangalan o, Fernandez, Ibanez, Edwards. Ayan o, Jackson, Bunny. Makikita mo dito guys, talagang may mga pangalan. Ayan o. Mabibili mo lang dito guys ng ano, 10,000, no? 10,000 eh, ang mamahal nito guys, nasa 80,000 to eh. Kung tutuusin, 80 to 100 plus thousand. Ayan. Nandito tayo ngayon guys sa malayong lugar na sinadya ko talaga para may content lang ako. Ayan, ito naman mga speaker na to guys. Mahirap lang kasi iuwi to sa Pilipinas kasi malalaki to eh. Hindi to kasya sa jumbo box. Ayan, oh, mabibili mo lang siya ng limang lapad is equivalent to 25,000 guys. Ang laki na ng speaker niya sa ilalim. Ayan. Tapos meron pa dito. Ito, 5,000 yen. So, mga nasa 2,000 lang to guys. So, super laki na niya, no? Tingnan mo naman yung diameter ng speaker niya, oh. Ang laki, oh. Tapos may pangalan yan dito guys. May pangalan yan lahat ng mga nakaano dito. Tulad na lang nito, Proverbs. Meron ako nito. Gaiton, Gaiton, Goyaton. Ayan, oh, mabibili mo lang dito guys ng 4,000 yen. So equivalent to mga 1,600 pesos. 1,600 pesos. Ayan, oh. Malaki ang diameter ng ano niyan. So marami dito guys, mga keyboard, Actually, ang mga banda rito sa ano, sa Japan, mga Pilipino, dito lang bumibili guys. Ako dito lang ako bumibili nung nagbabanda ako dati. Yung mga keyboard ko, dito ko lang binibili. Tingnan mo guys, makikita mo lang dito, bali 10,000, 10, less 10,000. Ayun, yung pangalan niya is Korg. Ayan oh. Maganda pa yan guys. Ayan oh. Mga slightly used lang yan. Ito naman halos tatlong lapad, equivalent to 12,000. Tapos makikita mo yung mga speaker guys, yung mga maliliit na speaker. Ayan oh. Kaya yung bahay ko punong-puno ng speaker sa Pilipinas. Kasi mura nga lang dito. Minsan ang kinukuha ko lang dito guys yung ano, ito sa drum box, sa ano, pedal sa drums. Ayan oh. Ayan oh. Mabibili mo lang dito ng 1.2, naglalaro, nagre-range sa 1.2 hanggang 1.6. Ayan. Ayan mga speaker na yun guys, ang lalaki oh. Pang disco yan eh, pang banda. Ito guys, super laki nito. Mabibili mo lang ng 10,000 oh. Ito, 10,000 din, mahigit. Laki niyan guys oh. Super laki niyan. Tapos, nagtambak din dito yung mga ano, component, mga sound system. Ayan oh, mga amplifier. Ayan, mga equalizer. Nagtambak dito yun guys. Tapos ito naman yung mga guitars na acoustic. Ayan oh, mabibili mo lang dito ng 6,000, 7,000, may 5,000, naglalaro sa ganyan. Pero makikita mo naman may mga pangalan yan guys. Ayan o, tsaka mga slightly used lang yan. Slightly used lang yan. Depende yan sa pangalan guys. Ayan o, merong apat na lapad, equivalent to 20,000, 15,000, may 30,000. Ayan. Super ang gaganda guys. Kung talaga musician ka or mahilig ka sa gitara, ma-appreciate mo talaga yung mga unit or yung mga quality. Ang ganda ng mga quality guys. Ayan oh. Kabilaan yan guys oh.
Ito medyo may kamahalan to kasi mga photogenic. Merong mas mahal dyan guys. Umaabot siya ng 10 lapad. Ayan guys, so naglalaro dito banda. Naglalaro sa 6-7 lapad. So mga nasa 30,000 yan. Meron namang 16 kalapad guys. So mga 100 plus thousand pesos na yan. Dito naglalaro lang sa ano 15 to 20,000 hanggang 30,000 yung iba, pero mababangis na yan. Kuha tayo ng mabangis guys. Ayan. 17 kalapad. So equivalent to ano to guys, mga 120,000 hanggang 130,000. Ayan. Pero mabangis naman yung gitara na yan, oh. Ayan pa, oh. Super lupit ng mga yan guys, oh. Ito medyo mura lang to, Ibanez. Ayan, oh, makikinis pa yan, oh. Lalaro lang sa mga kulang 15,000 pesos. Tapos meron pa sa loob guys, yung mga nakasalamin. Ayan. 47 kalapad naman yun guys. So pumapatak siya ng 200,000. Ayan, sa lahat ng mga musician, ayan, panoorin nyo to. Dito naman yung mga speaker guys, so mga guitar speaker. Mura mo lang mabibili guys, so may 5,000, may 4,000. Dami niya, no? Mga Marshalls yan karamihan. Line 1, line 6, ayan oh. PB, Vox, Marshall. Tapos ito yung mga amplifier, mga ano, mga bass guitar, speaker.
Gusto mo naman ng component, ayan oh, mga nakaset up na. Dito ako bumili guys ng mga equalizer. Ayan oh, mura mo lang makukuha oh. 2,000, may 1,500. Ayan. Equalizer, mixer, mga maliliit lang guys, pero may mga pangalan yun. Ito naman mga pedal. Guitar pedal oh, mabibili mo lang guys ng mga ano, 2,000 hanggang 3,000. Merong mas may mura dyan oh. Ito mura lang to. Yan, 2,000 lang yan guys. 1,500 pesos. Pag English yung ano ko guys, yung price, ibig sabihin nun pesos. Tapos ito naman yung mga electric drums. Ayan. Ayan, mga cymbals, speakers na ano, pambahay. Tapos mga home appliance naman dito guys, kumpleto rin. Ayan. Mga air condition, mga electric fan. Kompleto dito lahat guys. Ito yung mga old component guys. Oh. Tapos ito naman yung binibili ko guys na ganito, na mga US or Japan made. Tingnan mo, makukuha mo lang dito yung speaker. 4,000 is equivalent to 1,400, 1,600 naglalaro. Pero itong speaker na to guys, pag ginawa mo to ng box, sobrang lakas nito. Pang ano na to, pang mobile na to. Ayan o, marami yan siya. Ito yung binibili ko lang guys, inuuwi ko ng Pilipinas. At sa Raon na ako bumibili ng box. Kasi pag inuwi mo yung box, hindi kasya sa ano, sa jumbo box, balikbayan box. So mahal ang babayaran mo pagka pina-cargo shipping mo. Kaya ang ginagawa ko, para makarami ako ng ganyang mga speaker, Bumibili na lang ako ng ganyan. Ayan, bowl lang binibili ko. Tapos kung bibili ka naman ng mga charger guys, lahat ng mga charger nandito. Charger ng laptop, ng cellphones. Ayan. Halo-halo na nga lang yan, mamimili ka. Lahat ng mga klaseng cellphones, mga old. Nandyan. Ayan, mga junk yan guys, pero gumagana pa yan. Ito junk na tong component na to, pero Denon, no? Magkano mabibili mo lang guys ng ano, 400. Pero mo 400 pesos oh. Oh, set na yan. Amplifier tsaka ano, tsaka equalizer. Ayan oh. Oh, pag pinaayos mo yan sa atin guys, magkano lang magagastos mo? Baka singilin ka lang ng 1,500 o 2,000, maayos na yan. Baka ano eh, hindi pa nga eh. Ayan oh. Kaya kung practical ka dito guys, yan na lang bibilihin mo. Ayan, nagkalat yung mga speaker guys, ang dami oh. Ayan oh. Tapos dito naman sa baba yung mga old camera na hindi na ginagamit dito sa Japan. Ayan oh. Makakita ka pa dyan ng buo eh. Itong hard off guys, ito yung bilihan ng surplus na mga gamit dito sa Nihon. So alam karamihan to ng mga Pilipino. Ito guys, bowl ng speaker oh. Magkano na lang mabibili oh? 2,000, so equivalent to 800 pesos. Pero makikita mo talaga guys na mabigat siya. Mabigat siya kung buhatin mo, US made, yung iba Germany, Japan. Tapos mga printer, ayan oh. Mga printer guys. Tapos mga old compo, mga VCD. Yan, hindi na ginagamit eh, kaya nakasalansan na lang eh. Hindi na eh, phase out na yan dito sa Japan eh. Tapos yung mga screen, mga monitor ng ano, computer. Ayan, ang dami oh. Mura lang. Ayan, iba-ibang klase ng keyboards.
Ito guys, 10,000 lang oh. 10,000 lang to. Yamaha yung tatak niya. Meron na siyang, hindi kasama yung case. Ayan oh. Old siya pero mabangis pa ang tunog niyan. Lahat ng mga binibili kong keyboard dito, maayos pa. Andun sa Pilipinas. Mura lang yung mga ano dito, headset no. Ano guys, 3,000 oh. So, sa peso, 1,2 lang oh. Ang ganda na oh. Ayan oh. Telecom. Ito, astig oh. 1,2 pesos. Ganda oh. Ito mas malulupit to guys oh. Merong mahal, may mura. Ito naman yung mga TV guys, oh, ang laki oh. Mga TV dito mabibili mo lang ng kulang 10,000, ang gaganda na. Lalaki na.
いらっしゃいませ。
Yung mga woofer.
本日はようこそハードオフへ。
Hindi na kasi ginagamit yan eh.
ハー ドオ フは楽器、オーディオ、テレビにパソコン、携帯電話にスマートフォン、ゲーム機、ゲー ムセット、工具など、ご不要になったものを幅広く買い取りしています。
Ayan, pasadahan na lang natin guys. Sa dami ng gamit dito oh.
お待ちいただいたお品物は、スタッフが一点一点、親切丁寧に買い取りいたします。そしてハードオフは、お買い物でも最高 の
Ito mga vacuum guys oh. Mabibili mo lang dito ng
探していたお品や昔懐かしいもの、店内商品すべてが一点 物です。
mga 5,000. Yan oh, mga high power ng vacuum yan.
思いがけないあなただけの宝
Tapos yung mga ref.
どうぞ心ゆくまでお楽しみください。ハードオフYour dream place. ハードはゆったり立ったりするあなたのお店です。
Mga microwave oven guys. Mabibili mo lang dito ng 15,000, 10,000, may 7,000. Mga laptops guys. In easy oh, ang ganda oh. Oh, magkano lang guys? Papatak lang siya ng mga 6,000 pesos. Ayan oh. Ito 8,000. Toshiba. Ito ganun din to. Lenovo. Asus. Ang dami niyang guys oh. Ito Sony oh. Ganun din yung price. In easy. Naglalaro siya sa 5,000 to 10,000. Tapos makikita mo dito yung mga parts guys ng component. Ayan oh. Ayan guys, so 8,000 yen or equivalent to 1.6 pesos lang oh. Mabibili to 1.6 pesos lang. Trumpet. Tapos violin. Ayan price niya guys, so 7,000 pesos. Tapos ilalim mga trumpet oh. Mura lang pala yan. Ayan yung price niya guys, oh. 6 to 7,000 lang. Naglalaro. Mga trumpet. Yung may saxophone. Ah, trumpet nga.
Ayan, naglalaro lang siya guys sa mga 5 to 8,000. Eto guys, so drum set. Ayan, itong tatlo na to, mabibili mo lang ng 500 pesos. Ayan oh. 500 to 800 itong tatlo na to. Mas mura yung nabili ko dyan. Nakuha ko lang ng 500. Set na siya, may mga cymbals na siya. Dun sa malalayong ano yung guys, sa mga probinsya. Na katulad din nito. Ayan oh. Mga drum set na phase out na yan dito eh. Mahirap lang pag-uwi niyan kasi malaki. Itong equalizer na to guys, sobrang laki nito. Sobrang lapad oh. Junk na to pero pwede pang i-ano to, paayos. Oh, mabibili mo lang siya ng mga 6 to 7,000 pesos. Ayan, mga stand ng speaker, mga tripod. Nagkalat dito guys. Ito mga old camera, old cameras. May mga lens pa oh. Ayan oh. Yung iba ano na eh, mga junk na talaga, yung mga tripod. Murang-mura lang yung mga tripod dito guys oh. May nakuha ako ano lang eh. 250 pesos, may 500. Ito pumapatak siya na ano, 2,000, mga 1,500 to 2,000. Mahal pa to. Mahal pa tong tripod na to. Ito yan, hindi na ginagamit dito yan. Kahit naman siguro sa Pilipinas eh. Sa mga ganito. Meron ako nito sa Pilipinas eh. Wala na to. Ayun oh, magkano na lang dito guys oh. Basura na lang oh. Haki na lang oh. Haki is equivalent to ano na lang guys. 40 pesos na lang. Tapos mga remote, mga wires. Kompleto rito eh, mga jack. Jack ng computers.
Sunfrex. Soundfrex. Soundfrex ang pangalan niya guys. So, ang laki ng diameter ng speaker. Oh. Ayan, makukuha mo lang dito ng mga 5,000 pesos. Roland. Laki oh, double speaker guys oh. Mura lang siya oh. 4,044. So mga ano lang siya guys. Apat na lapad, mga 20,000. Kulang 20,000 pesos.